What's up mga ka-riders? So today is Monday, Friday. So it's Friday, um, mag-weekend na. So ngayong hapon, so asikasuhin natin tong aking Burgman, no? Aking Suzuki Burgman. Ayan. So nagkaroon kasi siya ng issue. So lumabas yung issue na ayaw mag-start. And if kailangan mag-start, kailangan dapat pipigain yung silinyador or yung gas, no, para mag-continuous yung rev ng engine. So by research or sa mga forums and of course sa mga page na Burgman, so malaki yung possibility na may tama yung I S C, which is yung very common sa mga Burgman na na-release, uh, mga yung unang, di naman first version, but I think yung pati yung second version. I don't know for the E X, but itong mga version one and version two na ni-release is may ganong issue sa I S C. So, tara, samahan niyo ako mag-ayos na ito. So, yun na nga guys. Ngayon, no, i-try natin i-start yung, yung problem. So, yesterday lang siya nagka-, nagloko eh. Ayan. So, makikita nyo, no? Ayan. Sa eight thousand yung odo and wala naman nakalagay na check engine. So, pero try natin i-start to. Ayun, no? Ayun na. Ayaw na niya na mag-start. So, palit. So, wala. Ayaw niya na talaga mag-start. So, i-check natin. So, again guys, no? I-check natin. I-on natin. Ayan. Then, try to start. Ayaw dito sa kabila eh. So, yun. First thing to do, ayan, open lang natin yung ano, yung seat natin. Ayan. So, nasa ilalim lang yun actually, I S C. So, we just unbolt this one. Ayan, yung mga screws niya. Ayan. So, tatlong four wrench, then dalawa na for screwdriver. I-unbolt ko lang siya, guys. So, yan, after natin ma-unscrew yung apat dito and ma-unbolt ito, tatlo dito. So, just remove lang tong seat na to. Yung part na yun. Alright. Ayan.
So, yan pala yung loob ng ating Burgman. So, I believe uh, nandito yung yung magiging problem natin. So, yan. I-try natin i-on ulit ha. Para makita nyo. Ito. I-on lang natin. Tapos, ito. So, ayun. So, ayaw, di ba? So, ito siya. So, most likely, yung I S C yung kaklikutin natin. Ayun, stop mo muna. So, ginamit ko lang yung libre na tools ni Suzuki. So, be careful lang dito guys ha. Kasi medyo maliit yung space. Ayaw natin na mabingot yung, yung thread. Mm-hmm, ayaw. Ayun, buti na lang meron kami nahanap. Stanley, baka naman. <laughs> So, careful lang. Mm-hmm. Medyo mahigpit. I- I-post mo pa rin bro.
A few moments later.
So, ayan. Natanggal na natin. Pahirapan. Ito siya guys. Oh. Ito, ito, ito. Okay. So, paghugot natin, ito yung makita natin. Oops. Ayun. Ayan. Ito siya. So, may spring na kasama. So, ito yung nag, pag umiikot, nag-a-adjust siya ng pag ganun eh, pa-forward eh. Siya yung nagko-control siya sa pagpasok ng hangin. So, gagawin natin, i-remove lang natin to. Ikot lang natin sa sagad. Ayan. Ayan, sagad. Yung sa medyo mahigpit. Ayan. Sagad na siya, di ba? Ayan. So, from dyan, anim na ikot. One, two, ulit, ulit. Okay. One, two, three, four, five, six. Ayan. So, ngayon, ibabalik na natin siya. Ayan. So, try natin siya ikabit. Medyo mahirap po. Sige bro, from there, pwede mo muna ikat. Ayan, nakabit na natin. So, balik lang natin to. Alright. Make sure na tight siya. So, hindi na natin gano'ng higpitan dahil sobrang hirap niya tanggalin. Just make sure. Ayan. Okay. So, try natin. Try natin start. Kasi.
Ayan, hintayin lang natin yung mag-anime yun. Hintayin lang natin na mag-settle lahat yung nasa gauge natin. Ayan sa dashboard. Okay? Isa pa. Ayun. Ayan natin. Tingnan natin. Ayan, let lang natin mag-stable na yun. Alright. So, yun na nga guys. So, natapos na natin yung pag-aayos natin sa, sa ating Burgman. So, yung sa problem with the I S C. And ngayon, ano yung mga naging nakita natin, naging problem is yung proper tools. So, kung meron kayong proper tools, especially doon sa I S C mismo. So, I would suggest na maghanap kayo na nakabend na Phillips screw para mas madali <laughs> yung mapag-, mas mapadali yung buhay nyo. Siguro, ano yan, uh, it would not take you around at least thirty minutes. Sobrang saglit lang siya. So, shoutouts din pala sa mga naunang gumawa nito sa YouTube. So, nag-refer lang din ako sa YouTube. And I guess kay Sir Mel ba yun? So, kung ano yan, so malaking bagay sa atin mga may-ari ng Burgman. So, ngayon, ito-test drive ko muna kung okay siya. So, hopefully, maging okay. And ang worry ko lang dito is yung calibration nung, yun nga, sa, nung calibration nung sa, sa computer niya. So, pag may time, siguro sa P M S ko, I try to drop by sa Wheeltek kung saan ko nakuha yung motor para to diagnose kung okay yung system ni Burgman. Alright, let's go!